Uh, and
Ang galing, tanggal na din yung mata pag nagbukas ka dyan.
<laughs> minsan hindi. Minsan tanggal. May, may mga pinyang mababa ang mata. Ano yung ano.
Oh, yung unang video ko niyan.
Parang sobrang ano, sobrang ripe.
Oh, mag, sana may matamis.
Makatas eh.
Hindi masyadong maamoy yan eh.
Mm-mm. Oo, ba't hindi? Ay, napakapal.
Ay, yan, mamo ko. Parang, ang, parang matamis nga.
Ang is nga. Mm.
Baka mapadawlad dyan doon sa nag-comment sa isang video na ganito.
Ano sabi?
Sabi ba eh, muntik na daw naubos. <laughs> Wala nang makakain.
<laughs>
<laughs> Sa dami nang natanggal na laman.
Nalaman na. Okay.
Yan. Alsa na ng mata.
Teka lang.
Ay, hindi. At ulo muna. Yan muna ang corona.
Oh.
Paano magbalat ng pinya? Ang taga Marin. <laughs> Ay, taga ano nga?
<laughs>
Taga Marinduque. Hindi Marinduque. Taga?
Taga Mindoro.
Taga Mindoro. Oriental?
Occidental.
Occidental. Pagka magpapabalat kayo ng pinya, hanapin nyo lang si Julie Ann.
Occidental Mindoro. <laughs> Julian. Ng Mindoro. Bakit hindi pantay-pantay ang mata nito? <laughs>
<laughs> Baka duling.
Duling yata ito. Tinan mo maling-mali ang ano. Ay ano. Hindi ba isang slice? Isang ano. Tinan mo.
Oo, meron yung, ay gayan nga.
Hindi gayon. Palya-palya. Bakit ganun?
Dalawa yan. Dalawa yan babalatan na yan. Matagal na to. Ipinaypay kasi yan.
Oo nga.
Eh, hindi na babalatan. So, ngayon namin babalatan yan.
Hala, dapat pala kinapala na lang natin.
<clears throat> Pag makapal, mauubos nga yung laman.
Nauubos. Tinan mo, hindi pantay oh. Dito tayo. <laughs> Ay, mali. Wrong. Dapat talaga pag ganito. Oh.
Yan na. Basta maalis ang mata. Hindi yata yan hinuhugasan.
Hindi nga. Ay, parang ma mangangati. Amang ko lang.
Oo, hindi. Sabi ni Merly dati, hindi raw yan hinuhugasan pagka nabalatan na.
Kasi tatabang.
Hinugasan daw yan bago balatan.
Hmm.
Kasi tatabang nga.
Hindi ko alam kung anong rason.
Sige, huwag natin hugasan. Kasi hindi, hindi ko hinugasan ng ano.
Huwag na, tapos ilalagay na lang sa plastic.
Naku, bumubula na dito.
Tapos pagka mag-shake, lalahukan yan.
Binili talaga to ni ate para sa atin.
<laughs> Ang bait talaga ni Ape.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Wala nang mata. Parang bumubula na te.
Paano ma? Yan mo, mamaya natin titikman kung okay pa yan.
Mamaya natin biyakin.
Hmm.
Magbalatan muna natin parehas.
Hindi, anuhin mo na yan, biyakin mo na yan.
Biyakin na natin.
Diretso plastic na.
Hawla?
Hala.
Okay. One point.
Shit, sa lababo muna.
I'm gonna show you <laughs> how to cut a pineapple.
How to cut pineapple. Pineapple!
Slice by four. Ano nga yan? <laughs> Arte ito. Tatanggal pa natin yung ano.
<clears throat> Bawasan mo lang.
Yung tawag dito, yung gitna.
Bawasan mo lang ng konti.
Okay. Tan taran taran. Ubod ng
Yan, ubod ng sarap.
sarap. Laki-laki na natin, baka madurog yan. Ganyan na lang.
Wah, gayon.
Paano ba?
Dan. Tapos, oo, tapos i-cut, cut, cut mo gayon.
Hahatiin pa? Ganito. Tapos ito, gano'n na.
Ah, ikaw, bahala.
Paano ba ganyan?
Bahala ka.
Or ganito?
Pwedeng gayan, pwedeng gayan. Sobrang laki, ang hirap kainin.
Oo. Tignan mo.
Huwag yan. Dini, konti lang.
Okay. Mm.
Mmm. Kasim.
Hindi. Masarap. Tamis.
Mmm.
Ang ibang ta, ang iba, hindi nila tinatapon ito. Sabi nila masarap pa rin.
Mm. Mm.
Mm.
Sa Saudi, ang tamis ng ganyan. Kahit ubod, hindi mo manghinayang kang itapon.
Kainin, kainin ay tapunan.
Ah!
Maasim ba?
Sa akin! Ano bang kinain ko?
Ha?
Kumain ako ng matamis. Ay, gawa ng kapeng ininom ko.
Matamis ah.
Ah!
Yan. Tapos ay kaya ko yung ganyan na lang.
Tag isang plastic, huwag na natin. Ano yan?
Tag isang plastic.
Tag isang plastic. Be, tikman mo ang pineapple.
Ay, hindi ka nakain yan?
Hindi ka nakain ito ba? Tangi.
Maganda raw to. Ari, trivia lang. Pag gusto nyo raw makipag, alam nyo na,
Yun. Oo nga. I-ere mo. I-ere mo. May, ganito sabihin mo, te. May, may share pala ako sa inyo. Ganyan.
may, may, may tips sa dulo ng video.
Oo. Tapusin.
Kumain daw kayo ng pinya bago kayo mag-sex para mabango ang ampuday.
Oo. Para mabango ang puday.
Yun lang po. Thanks.